Hanap mo ba ay mura at swak na swak na pasok sa budget mo? Meron tayo ditong nadaanan na murang kainan sa may bypass Plaridel, Bulacan. Sa halagang sampung piso lang ay matitikman mo na ang lahat ng klaseng ulam na pang-agahan. Open nga pala sila every seven A M daily. Breakfast for only ten pesos lahat ng klase. Swak na swak naman talaga. At kung lunch naman ay twenty pesos per order ng kanilang mga hinahaing ulam. At dahil nga kabubukas pa lang nila, ako pa lang yung kauna-unahang customer. Talaga naman sulit at mura.
Ay, ham egg.
Hindi, ito po, ito, yung isa na to.
Ito.
Ah, isa po niyan, isang egg, tsaka isa nung embutido, tsaka po dalawang rice. Ah, hindi lang po pala breakfast, ano, meron din po kayong lunch, ano.
Hanggang lunch kami.
Bali, ten pesos po per ano.
Ayun, ten pesos lahat.
ten pesos pagka umaga, tapos pagka lunch ay twenty twenty naman daw. Ah, napakamura po. Ah, puntahan nyo to dito, dito lang sa may bypass Plaridel. Available po nila rito ngayon ay fried rice, ah, lumpia Shanghai, maling, ah, itlog, embutido, at meron pa daw pong chicken fillet. Hindi natin naabutan kanina. May hotdog at saka may tokwa. Sa mura ba naman ito? ten pesos lang. Bakit hindi ka dito kakain, di ba? At ayan na nga yung in-order natin. Tara, simulan na natin kumain. Kain po tayo. Yan, uh, excited na nga tayong matikman yung, yung mga hinahain nila dito. Uh, sa halagang ten pesos per order, talaga naman mabubusog ka dahil tingnan mo naman, oh. Bali tatlong klase lang ng ulam yung kinuha ko. Isang egg, isang ham at saka isang embutido. Okay na yun kasi medyo mahina lang naman tayo kumain. Bali dalawang beses sila nag nagtitinda, agahan at saka tanghalian. Sa umaga, ten pesos lahat ng klase ng almusal nila. Sa tanghalian naman, bali twenty pesos per order ng ulam nila. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pagka may pagkakataon kayo, pasya lang kayo dito sa Bypass Plaridel, Bulacan. Hmm. First bite. Sarap.
Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso.
Ah.
Ito masarap din sa may itlog. Lalagyan mo ng ketchup. Yan, tapos kakainin mo ng buo. Yan po. Mm.
Maganda na natin para sa ito.
Medyo malasado itlog, kaya masarap.
Lilipit.
Mm. Sa halagang ten pesos per order, tatlong klaseng ulam lang yung kinuha ko, tsaka dalawang rice. Eh talaga namang masasabi natin na solved, busog. Sa umuusbong ng pag-unlad ng bawat bayan dito sa Bulacan, ay kasabay din ng mga lugar na siyempre yung mga tao, kanya-kanya na ng diskarte sa hanap buhay. Kung saan yung mura at masarap, doon yung gusto ng iba. Yun yung pumapatok sa mga tao. Kaya nagugulat tayo minsan yung isang tindahan dinudumog ng mga tao dahil mura na, masarap pa. Last bite. At pagkatapos kong kumain, ay dumating naman itong sila kuya, isang grupo. Marami sila at may dala pa silang rice cooker. Shoutout sa inyo mga kuya. Enjoy kayo sa inyong pagkain. Bye-bye!